Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama sa Great Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tignan natin nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of July 6 hanggang July 12 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kaya kayang energy ay kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga hagilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po. Ano kaya gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha? So alamin na natin yan. Okay. Oh my God, where? Okay, there is something, Six of Cups. Oh, five past person coming back. So, meron ditong babalik mula sa nakaraan. Mula sa bangungot ng nakaraan. Or either may mga bagay dito na ibabalik-balik ka. Ibabalik-balik ka. Additional messages. So something that not the moon card. See, there's something illusion or dream coming true. Maaring may mga bagay o panaginip ka na maaring maisakatuparan or may mga bagay o panaginip ka na maaaring nagdulot sa'yo ng sakit at kirot o tinatawag natin na bangungot, no? Na parang ayaw mo nang kumbaga matulog dahil sa nangyari na, or either ayaw mo nang gumising sa situation. Additional messages. Or of course, there's an information with the Two of Swords and indecision. May mga bagay dito na nahihirapan ka mag-decide, nahihirapan kang gamayan, nahihirapan kang tapusin ang eksena na to. There's something that Three of Coins with the collaborations and connections, no? With the socialize. And of course, with something, unity, teamwork. This is something Seven of Cups with a confusion. No, maraming bagay o may mga sitwasyon kang naguguluhan, may mga bagay na panggulo, may mga bagay na ume-eksena dito sa situation or this is an opportunities, no? And because there's something seven ones of you are being protected, no? Maaring protektado ka na, no? Maaring mukhang sinasabi dito na maaring kailangan gamayan at proteksyonan yung mga bagay Na pag-aari mo na akin lang ito o akin lang ang asawa ko. Or may mga bagay na parang puprotektahan at pangangalagaan mo. So let's see what is the Six of Cups. So this is a judgment for a wake-up call. Oh, ginigising ka sa katotohanan. No? May mga bagay na, kumbaga, kailangan mo na maggumising sa bangungot ng nakaraan. So let's see what is the Moon card. Represent for the Hierophant for a lesson learned. So sa something education. No, may mga bagay na dapat ka natuto, no, nawindang ka, dapat naliwanagan ka dito. No, kailangan mo ng matauhan. And because the Two of Swords represent the Death card. So this is the transformation and this is the ending and a new beginning for you, no? You need to decide now. This is because the Three of Coin represent the Nine of Wands, there's a silent or perseverance, no? May mga bagay na kailangan tahimik ka lang. Kailangan na pagtiyagaan mo sa yung mga bagay na meron ka ngayon. So let's see what is the Seven of Cups. Seven of Cups represent the Four of Coin. We need something protect your power, protect your energy, and of course, budgeting, save your money, no? Kailangan maging matipid ka, kailangan mag-ipon ka. There's a lot of opportunity or either there's a lot of, kumbaga gastos, na parang ganon. Kumbaga there's a lot of opportunities din, no? Pero kasi sinasabi dito, pangalagaan, protection mo yung finances mo kasi marami ka ditong gagastusin o marami oportunidad na papasok dito para pagkakagastusan, no? And the Devil card is here. See, there's this Seven of Wands, protection, and the Devil is here for a black magic and or either a toxicities, no? Kumbaga, kailangan na lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo, kailangan proteksyonan at maging matibay at maging malakas at maging palaban ka dito. The Six of Cups is a judgment, represent the Lovers. Ooh, I told you so. So this is a something a past person coming back. So, babalik tong tao na to, ano kaya itong hidden agenda niya? Mamahalin ka ba niya? Or paglalaruan ulit, no? So, kumbaga paalala, no? Na baka mahulog ka ulit sa eksena. Huwag kang marupok. So, let's see what is the Moon card and the Hierophant. So, this is a King of Wands, something visions, no? Kumbaga, dapat tignan mo yung posibilidad na mangyayari, no? Kumbaga, tignan mo yung lighter side of the situation or either yung possibilities. So, this is something a Two of Wands because that card, this is the King of Coin for security. Maging secure ka pagdating sa finances, no? Kailangan maging secure ka rin sa sarili mo. Baguhin mo na yung mga kinagisnan mo. This is a that card is a transformation. No, kailangan na kumbaga ibang-iba ka na, no, sa mga dating ang minahal mo or ibang-iba ka na kapag humarap ka sa mga taong nagbigay sa'yo ng sakit at kirot. So let's see what is the Three of Pentacles because the Knight of Wands. So this is a Knight of Swords by anxiety, sleeplessness, or stress. Isa to sa bagay na to nagbigay sa'yo ng depression.
So, kailangan gamayan mo yung makikipag-coordinate, no? And of course, the Seven of Cups. And of course, the Four of Pentacles represent the Knight of Swords. So, this is a success driver. So, may mga bagay na magsasuccess ka na at the end of the time. Bibilis ang takbo ng eksena. The Seven of Wands and of course, the Devil card represent the Fool card. So, this is a leap of faith. Sinusubukan ng pananampalataya at tiwala mo or either sinusubukan ng tiwala mo. Oh, this is a something a Devil card for a something a black magic talaga. Parang sinusubukan ka dito kung hanggang saan yung paniniwala at pananampalataya mo sa Panginoon. So, let's see what is the outcome. Ang outcome is the Two of Wands by choices, no? Choice mo yan kung sino yung mga bagay o tao sa sitwasyon mo ang pipiliin mo. This is the King of Cups with a devoted supportive person. Na maaaring may asawa ka na, no? And of course, babalik yung dati mong, di ba, great love or first love. And because this is something it was more fast communication and fast movement. Now, bibilis ang takbo ng eksena to. There's a travel, guys, communication, information na maaaring kumbaga magdala sa'yo ng new beginning. And because there's something the Emperor that be mature enough and being grounded. Kailangan maging mature ka na, hindi ka na dapat magpapabudol pa, nagpapauto sa mga matatalinhagang salita. So let's see what is additional messages about sa career. Sa career mo, there's a Five of Coins. So, nakakaranas ka ng financial crisis or financial loss. And the Seven of Cups with, kumbaga, hard work is paying off. Maaring, kumbaga, pagdating dyan ay mag-harvest ka na, no? Maaring marami ka na pinagdaan pagdating sa career. Kumbaga, there's a trying error, but eventually, gaganda na ang takbo ng negosyo o hanap buhay mo. I love it. And of course, there's an information with the Six of Wands. So, victory is yours. So, maaaring kumbaga pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo, maaaring magtagumpay ka. Additional messages about sa love life. So, this is a tower moment for a major changes. So, may mga bagay na magpagbabago sa buhay mo pagdating sa love life. A star is shining. So, sinasabi dito, kumbaga magkakaroon ka ng something healing, miracles, and hope sa pagdating sa pag-ibig. Itong bagay na ito ay hiniling mo na maaring mabuo ka na mula sa pagkasira ng puso mo, no? Or pagkasira ng buhay mo, gawa ng nakaraan mo. No? Kumbaga sinasabi dito, matuto ka na. This is a Nine of Coins with a blossoming abundance. So, kaakibat ng love life and finances mo. So, this is a financial windfall. Maaring minalas ka sa dati mong minahal. Kaya, kumbaga, it's a very toxic relationship before. But eventually, this is a new opportunity and new love coming in for you na magbibigay sa'yo ng a great transformation. So, let's see additional messages about sa health. So, this is the Queen of Wands by confidence, no? Maging, kumbaga, lakasan mo ang loob mo. This is the Five of Cups. Kumbaga, alisin mo yung something, kumbaga, takot at pangamba mo. No? Baka yun yung magdulot sa'yo ng mga hindi magagandang karamdaman, no? Kumbaga, the more kasi na hindi ka confident, the more na parang marami kang mararamdaman, sakit ng katawan, sakit ng ulo, sakit ng, kumbaga, marami itong kaakibat eh. Kumbaga, it's either tinatamad ka, <laughs> ano? Kumbaga, maraming sumasakit sa'yo. Dahilan, charis. So, let's see what is the magical fairy messages.
For a magical fairy messages represent what? So this is admit to yourself and act accordingly. Ah, admit your true feelings, sorry. Admit your true feelings to yourself. Eh, tama naman ako. So, sinasabi dito na tanggapin mo sa sarili mong totoong ikaw. No? Be honest with yourself. And of course, you got the power. So you got the power, you have ability, no, to resolve this situation and you can do it. No, kayang-kaya mo makaalis sa situation and you can do it, no? And of course, kaya mo makatungtong sa tuktok ng tagumpay, no? You can make it and dream it. Ganon. So let's see what is the synchronicities. So this is a magician. So this is a something involved with the magician for manifestation, reflection, and the strength card is a something confident. And of course, parang ang strength card sa akin dito is a fighting spirit, no? Pero kasi sinasabi dito, this is a speaking truth, no? Malalaman mo lahat ng katotohanan o may mga bagay na malalaman ka. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. Yin and Yang Oracle card for your reunion. See, I told you may pagtatagpo. No, maaaring magtatagpuin ulit ang tinadhana and there's a something revert, no? Magkakaroon ka ulit ng bago simula, no? May mga bagay dyan na nangyari sa isa nakaraan na maaaring hanggang ngayon mahal mo pa din. No, para pinapaalalahanan ka na kailangan mo ba ilaban or kailangan mo na mag-proceed for another eksena or may mga bagay na hanggang ngayon hindi mo pa kayang pakawalan. There's a something integration with union. See? Magtatagpo talaga ang puso talaga na iisa lang ang tinitibok nito. No, may mga bagay kasi, hindi kasi lahat ng nakaraan is bangungot. Maaaring may mga, kumbaga, there's a something information dito na maaaring, kumbaga sa pagdating sa love life, no, yung iba naman na Aries, maaaring bangungot. Yung iba naman dito maaaring, kumbaga, katuparan na maaaring gusto nilang bumalik sa nakaraan. Or may mga bagay na kailangan nilang tanggapin na, kumbaga, sila talaga ang pinagtagpo at tinadhana. There's a something divine intervention. Kumbaga, may mga pangyayari lang na talagang kailangan mangyari. Divine intervention ay paalala or something a storm na parang sinubok kayo ng unos at mga trahedya pagdating sa love life. But eventually, na maaaring gumanda at maging maayos pa rin yan ang takbo ng eksena. So let's see about sa Money Move Oracle deck for finances and money. So let's watch this. Star power. So step into the spotlight. So kayang-kaya mo talagang kumbaga makapunta sa center, no, ng tagumpay mo. Maaaring ikaw yung pinagtitinginan ng lahat. Maaaring ikaw yung kumbaga Hinahangaan ng lahat. And of course, sinasabi dito, there's a moving up, level up na to. Kumbaga, hindi na ikaw yung dating ikaw sa situation mo, no? Ang laki na na pinagbago. There's an expression, no? Parang sinasabi dito na parang ipakita mo yung totoong ikaw, yung sarili mo. No, paano mo siya pagyayabungin, palalakasin. Yung galing talaga siya sa puso mo. So let's see what is our Romance Angels. Pagdating naman sa love life, this is a Mystic Love Oracle deck. Tingnan natin ano yung bagay na magbibigay sa'yo ng ating mensahe na to. There's a something that text message. So there's an instant message. May mga bagay dito na parang gusto mong i-message siya, i-chat siya, or kumbaga na duduwag ka, natutorpe ka. And there's a shapeshifter, may mimicking. So sinasabi dito guys, may, no? Kumbaga may mga nagbabalat kayo, mag-ingat ka. May mga nagpapanggap pagdating sa relasyon. Yung pala, kinukuha lang ulit yung tiwala mo, no? Ito yung sinasabi ko kanina na maaring kumbaga baka mabudol ka ulit, no? Pagiging marupok mo, no? Dahil it's either mahal mo pa, no? Kumbaga nililinlang ka ng mga matatalinhagang salita nito. And this is something unhealthy situation, unhealthy relationship with addiction. So some of you naman, addict naman yung person mo. Or something may bisyo siya na nakaka-apekto sa inyong relasyon. So let's see what is an angel's answer represent what. And there's an improving health. Now, mag-improve na rin yung health nyo. And because there's something of communication is there, clearly, kailangan mo makipag-communicate ng maayos. Hindi pwedeng, kumbaga, sumunod ka lang sa agos ng eksena, hindi pwedeng ganon. Kailangan linawin mo. There's a no. Marunong ka din dapat humindi, ha? Hindi puro oo, oo, oo na lang. So let's see what is Archangel Michael messages. And believe and trust. So kailangan mo magtiwala at maniwala, no? And forgive yourself, you done nothing wrong. So, kumbaga patawarin mo yung sarili mo, wala ka namang ginawang mali. Na may mga tao lang na hindi marunong makontento. At the same time, there's a something, explore your options, no? There's a lot of choices. Marami ka pang dapat pagpilian. May mga bagay o tao pa sa sitwasyon mo na magmamahal sa'yo ng totoo. At may mga taong pipiliin ka hanggang sa huli. At may mga bagay na mamahalin ka at pahahalagahan ka. No? Additional messages about sa Romance Angels. So there's a flirt. Kailangan mong humarot, no? If you were being singles. No, and of course, at the same time, there's a keep an open mind. So, kailangan mag-open mind kapag dating sa relasyon. Hindi ka pwede maging KJ. Ooh. So, let's see what is the energy. Magician and the Mirror, no? Kumbaga, merong mga bagay na magre-reflect sa'yo kung ano yung mga bagay na gagawin mo ay magre-reflect sa'yo. And of course, the Angel of Balance, nandito ang ating angel na bibigyan ka ng balanse. This is a door to the value, bukas ang pintuan para sa malalaking halaga, no? Talagang, kumbaga magiging, it's either a millionaire or a billionaire ka dito, na magiging masagana ng pamumuhay mo. So, let's see what is the chakra messages.
There's an abundance, I told you, salapi. Diba? And there is a bittersweet, no? Pagkatapos ng pait, may tamis ng tagumpay. And there's a creation. Kasi ikaw yung gagawa na ikabubuti at ikasasama mo. So, ikaw, kung babalik ka sa nakaraan mo, siguraduhin hindi mo na mauulit yung mga bagay na nangyari sa nakaraan. Archangel Raphael messages. So, there is an expect a miracle. So, may himala, no? May something miracle and hope dito. And there's an improving health. No, mag-improve ng health mo. Pagdating sa health mo, bigla na mawawala yung sakit mo, ha? Gagaling ka daw. Oh, thank you, Lord. So, let's see what is additional messages. No, mga Aries dyan, maaaring gumaling na kayo sa mga karamdaman nyo. So, let's see what is additional messages with an angel spirit. So, there's an adversity. No, there's a lot of challenges. No, kailangan na marunong ka tumanggap ng mga challenge sa buhay. Hindi pwedeng suko lang ng suko. There's an honesty. Maging tapat at maging totoo ka sa sarili mo. No, may mga bagay dito na kailangan mong pagyabungin ang kaisipan mo. Moonology represent what? For Moonology, your dreams and the practical plan. So, mga pangarap mo raw, kailangan mo raw maging practical, ha? Kailangan mo mag-imbak, mag-ipon. And there's a believe the impossible, no? Maniwala ka daw sa mga imposible ay posible. At sinasabi dito na have faith in your dreams. Na basta naniniwala ka sa mga pangarap mo, ay maisasakatuparan mo ito, no? So, parang sinasabi na baguhin mo ang maling sistema, naway maging maganda ng takbo ng, 'di ba, bagong kaganapan sa'yo. There is a natal with boundaries. So, kailangan mo mag-set ng boundaries, ha. Kumbaga, there's a caution, paalala na kailangan mong proteksyonan, no, bantayan ang mga bagay o tao sa sitwasyon mo na nagbibigay ng kaguluhan or nagiging sanhi ng komplikasyon. There's something blue with inner truth. Malalaman mo ang katotohanan na to at lahat ng mga bagay na to ay lilinawin sa'yo. There's a truth reveal. No, kumbaga talaga ay matutuklasan mo yung mga bagay na dapat mong matuklasan. For angel spirit messages, give me information po. And of course, there is a something strength card. Talagang there's a something boost your confidence, guys, no? Kumbaga, sinasabi dito, kailangan mo maging matapang, maging malakas. There's a something trouble. Marami ka pang trouble dito, ha? Communications, guys. There's a counseling. Kailangan mo rin makinig sa mga advices, no? So, let's see what is additional messages with an angel spirit. And of course, there is a something, the big picture thinking. So there's a something visionary or inspired ideas na marami pumapasok sa isipan mo na may mga bagay na magagawa ka pa o may mga bagay na kaya mo pang magawa. No? Jesus loving quote said, With God, all things are possible. So see, pagdating sa ating Panginoon, wala daw imposible. So may mga bagay daw na kapag hiniling mo, pag ayon sa kalooban niya, ipagkakaloob niya ito. No? For the angel's number, represent what? 1001 bar, spiritual awakening. So see, kumbaga minumulat ka dito about sa spiritual, a new phase in religious or spiritual guest. You are going through a spiritual awakening. This is a can feel like a dark night of the soul. You are on the right path to enlighten. At this too shall pass. So, kumbaga, kahit na alam mong, kumbaga, may mga bagay or karanasan kang nararanasan, no? Parang feeling mo na sa kadiliman ka, parang feeling mo ang labo-labo ng eksena, but eventually lilinaw yan. Kumbaga, pinapakita at hinaharap lang sa'yo o tinatawag natin hinahain lang sa'yo yung mga bagay o karapat dapat mong maintindihan at maranasan at malaman. No, bago mo maranasan yung tagumpay na sinasabi na ihahain talaga niya sa'yo, no? Yung plano niya nga maging matagumpay ka ay isa sa magiging journey mo ay ang mga pinagdaanan mo, no? Hanggang sa makakamit mo ang talagang inaasam-asam mong tagumpay. The messages of life represent what? The messages of life represent what? Overcoming. No, dito pumapasok ang overcoming today. In this great of school of life, I practice self-discovery by acknowledging that my fears, anger, and ego separates me from my divinity. I allow the light to grow inside me. This is the light gives me the power to reign over my kingdom. Today, I over all that separates me from the light that is my truest potential. See? Pinapakita sa'yo muna, no? At kumbaga tatahakin mo at malalaman mo yung mga pasikot-sikot ng kalungkutan, kadiliman, sakripisyo, paghihirap, no, ng buhay na ihahain sa'yo bago mo makamit, no, at bago mo mapuntahan o bago mo malasap ang magandang bukas na nakalaan para sa iyo. So sinasabi sa iyo dito na huwag kang matakot, magdasal ka at hilingin mo sa kanya naway ilayo ka sa may hindi magagandang eksena at maging maganda at maging masagana na ang pamumuhay na nararanasan mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of July 6 hanggang July 12 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush.